Ilang araw na nga nung makauwi kami galing ng Bicol.
Ngayon
Ngayon ko palang aasikasuhin tong mga pili na dala namin.
tinuruan
Tinuruan nga ako ng kapatid ko kung paano tatanggalin yung balat nito. Madali na nga siyang linisin ngayon kasi mas lumambot na yung mga balat na nakadikit dito sa may pili.
mas ito. Kailangan
Kailangan daw pakuluan, after nun ibibilad para mas masarap yung laman ng pili. Wala pa nga sa kalahating sako tong pili na to, tapos nung natanggal na yung mga balat, mas lalo siyang kumonti.
wala
Nung nasa Bicol pa nga ako, kumain na rin kami nito.
nung nasa nagbiak
Biak na rin kasi yung kapatid ko kahit may balat siya.
sariwa
Sariwa pa nga yung loob niya nung kinain namin. Pero mas masarap pa rin talaga siya kapag katuyo.
pero
Pagkatapos ko nga siyang malinisan, sinalang na ni Geraldine para pakuluan. Meron pa nga mga ilang balat na hindi pa mga natanggal kasi matigas siya, hindi talaga kaya.
meron
Pagka natapos ng pakuluan, saka ko na lang siya tatanggalin.
kaya
Itong suha naman, nagpabukas din kami nito kay Carlos.
tung
Tatlo nga din yung nadala namin nito.
tats
Nung kumain nga kami nito sa Bicol, sobrang tamis niya. Dahil nga iisang puno lang din naman yung pinagkuhanan nito, ang tamis din itong mga nadala namin.
Pagkatapos naman mapakuluan ni Geraldine yung mga pili, sinali na rin sa planggana para maibilad.
Is
Dahil nga tanghali na rin to, nag-aasikaso na rin para makapagluto ng pares.
Dahil si Carlos
Na ngayon nagluluto ng pares, then si Geraldine na lang din ang naghihiwa-hiwa ng mga beef. Habang nagluluto nga si Carlos, si Geraldine naman pinaliguan niya na rin yung aso namin.
habang
Galing nga tong aso na to sa Sucat, half Dachshund and half Chihuahua nga yung breed nitong aso na to.
galing napakadami
Dami na rin kasing aso sa Sucat, kaya hiningi na rin to ni Geraldine. Sasama nga ako magtinda ng pares ngayong araw na to.
sa din to
Kagaling ko nga ng Bicol, medyo umitim ako. Kaya kapag ka nagpapahid ako ng toner, pinupunasan ko siya ng maigi kasi ang dami ko pang nakukuhang mga itim.
ko talagang alikabok
Ning kasi nakakabiyahe ko doon nung nasa Bicol pa ako.
ko
Pagkatapos nga, papunta na rin kami ni Geraldine sa pwesto. Nauna na nga si Carlos pumunta doon sa pwesto.
to
six thirty pa naman kasi yung usapan namin na pupunta kami doon para palitan siya.
pagdating nga
Namin dito may mga ilang kumakain. Araw na nga rin ang pahinga ni Carlos sa pagtitinda.
araw
Kasi nga nung nasa Bicol pa kami, siya lahat talaga yung gumagawa.
kanda
Buti nga at nakasanayan niya na rin magtinda mag-isa.
wa
Nag-refill na rin nga ako ng mga plastic dito sa may lagayan. Kapag ka sumasama talaga ako magtinda, ito lang din talaga yung ginagawa ko at naglilinis ng mga pinagkainan ng mga customer. Hindi rin naman kasi ako marunong magtarya ng beef sa paglalagay dun sa may cup.
mer
Bago nga umuwi si Carlos, pati na yung mga bata, pinag-serve niya muna yung mga bagong dating na customer.
ta alas
Alas otso pa nga lang, malapit nang maubos yung tinitinda namin. Nag-decide na rin nga kami ni Geraldine na kumain.
nagdag
Dagdag din kami ng mauulam dito kasi sa may tabi namin.
mer
Merong nagtitinda ng baga kaya bumili na rin kami. Kain tayo. Namiss ko na yung pares. Ilang, yung pares talaga na ano, na natinda namin. Kasi iba rin yung niluto ni Geraldine, walang ano yun eh. Wala siyang celery.
Sarap. Walang kasawa ang pares dahil ang sarap talaga.
Sarap.
Sarap ng onion leeks, kaso mahal na yung onion leeks. No?
Kaya nga eh. Habang kumakain nga kami, ngayon nga lang din si Geraldine na istorbo dahil may dumating na mga customer.
Dahil kaya
Kaya napahinto rin siya kumain para bigyan yung bumibili. Maya-maya nga dumating na yung dalawang bata dito. Mga nagtitinda naman sila ng balot. Kapag alas nuwebe nga dito sila kumakain sa cart.
kanin
At sabaw nga yung kinakain nila. Naging malapit na rin nga sila kila Carlos at saka kay Geraldine.
nila.
Dahil nga gabi-gabi andito rin sila.
Din.
Sabi nga ni Carlos, nung nagbakasyon kami ng Bicol, tulong din sila kay Carlos kapag ka maraming bumibili dito.
Tumutulong
Sila na rin ngayon nagliligpit ng mga pinagkainan nila kapag ka kumakain sila dito araw-araw.
sila
Sa Magdao nga sila nakatira dyan lang sa may bungad ng Bilibid. Kapag kagabi nga marami rin sila talaga nagtitinda ng balot.
kapag apat
Na bata nga sila na palagi silang nandito kila Geraldine. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
din.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!